Gagata po tayo ng minatamis na buko at saka na may halong saging na saba. Ayan po ang gata. Yan, pakukuloy natin.
Kung palagi.
Yan. Kumulo po yan, ihuhulog natin ng yan, pag kumulo po yan, ihuhulog natin ng buko. Yan, kahit hindi pa po nakulo, ilagay na natin ang buko na may kasamang yelo. Oh, dyan. Tayo. Huhulugan natin yan ng saging. Yan ay minatamis na ginataang may may buko't saging. Kainam na yung merienda, matam-, minatamis. Ah. Kagarning tag-ulan eh. Masarap ang laging may merienda mga ginagata-gata. Puro libre yan, tinakukuha lang din sa, sa tabi-tabi din eh. Yan. Ano ba? Naka-follower. Bukong ginat-, ginata sa saging. Bukong ginata sa saging ho. Yan ho eh, hindi nyo bihirang-bihira ho nakakagawa na rin. Hindi ho rin nakagagawa ng normal na tao. <laughs> Napakasarap po nito. Yan, lalagyan na po natin siya ng asukal. Yan. Hintayin na po natin maglapot-lapot at ma malaya ang saging. Pwede na po natin yung meriendahin. Tayo, atin nung palalapot-lapotin. Ay, halo lang yung halo. Atin palalapotin. Halo lang po na halo.
Atin hong titimusan kung may lasa ng sabaw. Oh, napakasarap po mga mga ka-followers, napakasarap po. Bukong ginata sa saging. Tawag ko din eh. Pero eh, hindi nakagawa ng normal na tao. <laughs> Nakagawa ko na rin eh. Hindi pangkaraniwan tao. Bukong ginata sa saging. Nakasarap po mga ka-followers. Atin pong palaya-layain ng saging, medyo hilaw pa. Pero hinog naman ho yan, kaso nga lang, masarap po yung gata ay natalab dun sa saging. Eh, diretso, diretso lang. Kaya mo siya. Ano po? Hindi na. Hindi na po.
Yan mga ka-followers, luto na po ang ating ating bukong ginata sa saging. Luto na po yan. Yan po ay napakasarap na merienda, lalo dyan tag-ulan. Saka ito ay herbal na herbal. Dahil ang ito ay mas magaling kaysa kakain kung ano, no, herbal na herbal. Napakasustansya ng saging at buko. Pinagsama pa. Hanggang dito na lang mga ka-followers. Ingat po tayo.